Kamustahin po muna namin ang ating mga Filipino community kung may naapektuhan na po diyan sa malawakang sunog na yan sa Amarillo, Texas.
Sa sa awa naman ho ng Diyos ay nagpapasalamat kami na wala naman hong uh, nababalita pa na nadamay dito sa wildfire na nangyayari ngayon dito sa dito sa Texas. Uh, nakikipag-ugnayan ho tayo sa ating mga kababayan, may mga grupo ho. Uh, actually, ang pinakamalaking ano ho ito, pinakang norteng part na ng uh, na ng Texas, tinatawag ho ito na uh, West Texas Panhandle region. Nasa border ho ito ng Oklahoma.
Mhm.
Ang pinakamalapit actually na, na, na malaking syudad ay ang Oklahoma City. So nakipag-usap din tayo doon. May komunidad ho tayo sa Amarillo. Uh, so far naman ho, walang napabalita na, na mga kababayan. Actually, para um, mula sa ho sa mga report ngayon, uh, ang balita ho ay nakakalungkot na doon sa fire na yon, dalawa ho yung confirm na may namatay pero hindi ho Pilipino.
Hmm, hmm.